Idol, gandang-ganda ako sa mga kanta nyo na misis mo. At ang lalalim ng lyrics nyo, tapos ang galing ng datingan nyo, very entertaining, hindi siya boring. At kakaiba yung style nyo. Ako lang yata nakakagets ng ginagawa nyo. Yung iba kasi, parang naunahan lang kayo ng nega or inggit lang sila, tinatry nila kayong pagmukhang tanga or pinagtatawanan. Pero in reality, sobrang galing ng mga kanta nyo. Sana makapag-perform kayo at mag-concert kayo. Nako, <laughs> maraming maraming salamat. Actually, agree ako sa'yo. Kasi yung iba, napapakinggan ko, natutuwa ako for them na hype na hype sila. Pero yung mga ganun-ganun, tsaka hindi talaga rap artist na nanalo ng best rapper or hindi naman pop artist na nanalo ng best pop artist, hindi naman new artist na nanalo ng best new artist. Eh, hindi lang naman sa politika, sa gobyerno ang may politika, sa lahat. So, umpisa na sa sarili natin at ayusin natin yung nararapat lang dapat bigyan ng karangalan ng dapat. Wag puro hype or meme. Diba? Ayus-ayusin natin ang trabaho natin. Tama kayo, mali ako. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Alam nyo, kanya-kanyang taste ang beauty. Ang maganda, ang pangit. Macho, sexy, sa hindi. Ganun din sa music. Pero kung i-analyze natin yung iba na isabay lang sa karamihan. So kung karamihan, para maging positive sila, makikisawsaw sila. Hindi nila alam yung feelings nung inaapi nila. So, ito walang bias, pumikit ka, appreciate mo yung kanta namin, dumilat ka, titigan mo yung katawan ko, pinaghirapan ko, 45 years old na ako, lalaitin mo pa ba o sabihin mo ang galing ng hard work? Kung lalaitin mo, eh may problema na sa pagkatao mo. Kung makikita mo yung hard work at galing, eh di, ano, kaya mo rin yan. Kung nakaya ko, nakaya namin ni Mrs., kaya mo. Diba? Kaya ko, walang backup ng big network, walang ano, wala na sa limelight, sa social media, sikat pa rin, kumikita pa rin. So, kung kaya ko, kaya mo. Diba? Ganun dapat. Always pray and do good and be good. God bless.